Ang Yaman ng Barangay Matatag. Sa isang maliit na bayan sa gitna ng mga kabundukan, matatagpuan ang Barangay Matatag. Kilala ang lugar na ito sa kanilang mga taniman at katatagan ng kanilang komunidad. Isang araw, nagkaroon ng pagpupulong ang mga residente upang talakayin ang pangangalaga sa mga puno at halaman. Sa pangunguna ni Kapitan Dante, nagbahagi sila ng mga ideya at plano para mapanatiling malusog ang bawat isa. Nag-imbita sila ng mga eksperto sa agrikultura, mga doktor at mga nutrisyonista na nagbigay diin sa kahalagahan ng mga sariwang prutas at gulay sa kalusugan ng tao. Natuklasan nila na ang malusog na pamumuhay ay nagsisimula sa wastong nutrisyon at regular na pagkonsumo ng mga sariwang pagkain na galing sa mga halaman at puno. Nagkaisa ang mga residente sa pagtanim ng mas maraming puno at halaman sa mga pribadong bakuran, pampublikong lugar tulad ng paaralan at munisipyo, at kahit sa mga bakanteng espasyo sa barangay. Bawat linggo, nagkakaroon sila ng mga aktibidad ng pag-aalaga at pagtatanim na kinakalinga ng mga bata, matatanda at mga propesyonal sa komunidad. May mga programa din sila sa edukasyon tulad ng mga seminar sa pagtatanim, pag-aalaga ng mga gulay at pagluluto ng mga masustansyang pagkain. Itinuro ng mga eksperto ang mga benepisyo ng bawat uri ng prutas at gulay sa katawan, pati na rin ang mga paraan upang ito'y mapakinabangan ng maayos. Ilang buwan ang dumaan, lumago ang mga halaman at puno sa barangay at lumakas din ang kalusugan ng mga residente. Nabawasan ang mga kaso ng mga sakit, mas aktibo at masigla na ang mga kabataan. Mas matatag na rin ang resistensya ng mga matatanda laban sa iba't ibang uri ng sakit. Bukod sa pisikal na kalusugan, lumago rin ang diwa ng pagkakaisa at pakikipagtulungan sa barangay. Ang kanilang pagkakaisa sa pangangalaga sa mga puno at halaman ay nagdulot ng positibong epekto hindi lamang sa kanilang kalusugan, kundi pati na rin sa kanilang buhay bilang isang komunidad.